Ah, minsan may ginawa akong ganito. Masyadong kulang yung lupa, dinagdagan ko ng punong-puno dyan. Ganito yung ginawa ko. Kasi masyadong kulang. Pinuno ko na ganyan. Ito, wag niyo na huwag yung gagawin sa mga bougainvillea nyo kasi ah, unti-unti siyang mamamatay. Pinuno ko na ganyan. Ngayon, siyempre, yung malalim masyado ito, ganyan kahaba yung puno niya na halos isang dangkal yung puno niya na natambakan. Sa umpisa, okay pa lang naman. Na ganyan, mga unti-unti, isang buwan, eh para siyang ano, <clears throat> ah, pumapayat siya, nalalanta. Unti-unti siyang nalalanta. O lalo ngayong pagka tagulan, kasi pagka tagulan, lagi siyang nabababad, laging basa dito. O kahit na hindi tagulan, pag nagdidilig kayo, nabababad, ah, nababasa dito. Yung palang ano, katawan niya dito, unti-unti siya na yung mga balat niya nalulusaw. Sa umpisa hindi niyo mapapansin, pero hanggang nagtatagal, makikita niyo bakit hindi gumaganda yung ano, ah, yung bougainvillea ko na to. Inadagdagan ko naman na ng lupa na kuwan. Yun pala, yun ang naging problema niya. Yun ang huwag niyo na huwag niyong gagawin. Nung buksan ko siya, nung tanggalin ko na ganyan, tiningnan ko nga siya kasi unti-unti siya namamatay. Hindi naman agad-agad mamamatay, unti-unti siya mamamatay. Pinansin ko itong mga katawan niya dito, yung natambakan, unti-unti siya nabubulok. Nabubulok dito. Yung mga balat niya, lusaw na. Kasi nga nababad siya dito sa ano, masyadong malalim. Sa halip na gumanda siya, pumangit siya. Ngayon, ang, ang gagawin lang natin pagka gano, ganito, hindi na pala dapat na ano, kasi mapangit tingnan, tingnan niyo. <clears throat> Tanggalin natin uli yung nilagay ko na rice hull. Pakita ko sa inyo. O, ganyan kalalim ang kulang niya kanina, di ba? O, ito na. Ngayon, papaabutin natin hanggang dyan. Mahaba yung masyadong nadagdagan ng lupa. Kaya unti-unti siyang mamamatay. Halos kalahati na lang yung pot na to. <clears throat> Ayun, hindi ko na inuulit yun. Ang gagawin lang natin pagka ganito, ang gagawin natin, <clears throat> tanggalin natin itong ano, tanggalin na lang natin dito kung problema natin masyadong malalim. Ito ang solusyon. E, tanggalin na lang natin dito sa pot.
Ayan, tanggalin natin. Ayan ang lupa niya. Hindi na natin babawasan yung lupa niya. O, ganyan. Ay, hanggang dito lang yung lupa, di ba nakita niyo, may marka. E kung pupunuin natin hanggang dyan. Kasi pangit naman tingnan kung yung pot natin, masyadong malaki yung kulang na lupa. Okay naman sana yan. Kaya lang, mapangit tingnan, saka hindi na makalusog masyado yung halaman. Gagawin lang natin, solusyon, dadagdagan natin ng lupa dito. Dito na tayo sa ilalim magdadagdag. Ganyan. Ah, mas gaganda pa siya. Lulusog. Tatansyahin lang natin kung gaano karami. Ah, baka ganito, okay na. Ah, di ba? Ganyan. Pagka ano, pagka hindi sakto, de, babawasin uli natin. <clears throat> Lalagay na natin uli. <clears throat> Ayun, sakto lang. Pagka ganyan lang kakonti ang kulang, kunyari, ganito lang kakonti ang kulang, di ba marami nalagay natin, ganyan eh. Pwede na natin dagdagan sa ibabaw lang, ganito. Ayan. O, di ba di ang gumanda? Huwag mo na natin dadagdagan kasi kanina kung pupunuin natin ng lupa, hanggang dyan siya. Malulusaw hanggang dito. Unti-unti siya. Sa umpisa hindi nyo mapapansin, pero hanggang nagtatagal, unti-unti siyang namamatay. Baka may mga bougainvillea kayo na gano'n na ang nangyari, di ba? O, diyan siyempre, ang ganda na, oh. Ayan. Puno na siya ng lupa. Nakasure pa tayo na hindi mamamatay. Pwede na rin natin na ano, malaki naman na ito eh. Medyo matanda na bougainvillea ito. Kaya masyado naging dami ng bawas na lupa. Tingnan natin. Ito dapat madiligan. Didiligan natin mamaya. Kung nagawa na rin lang natin yon, itrim na natin. Tanggalin na natin ito na pababa. Pakita ko sa inyo naman yung para yung magandang trim nito. Nakita niyo na hindi maganda masyado, di ba? Ito na, tanggalin na natin yung pababa dito. Ngayon tatanggalin natin itong mga dulo. Dito. Konti-konti lang. At itatanim na rin namin. Siyempre na nagalaw na rin natin, eh dapat na natin triman. Ngayon pagtitrim naman, tatanawin natin kung saan tama, hindi yung basta putol lang tayo ng putol. Ito pababa, puputulin na natin dito.
Ito namumulaklak na, oh. Pero masyadong maulan kasi kaya ito nilagay ko dun sa may side ng bahay doon. Hindi masyadong, masyadong malusog. Pagka hindi na direct sunlight talaga, hindi malusog, oh. Hindi maganda yung bulaklak. Ito, kung tag-init lang, na direct sunlight, maganda. Ah, uh, kuwan ito, ano tawag ito? Yung ano, kalimutan ko naman na yung pangalan.
Lady Bird.
Lady Bird pala to. Buti na lang dyan yung misis ko. Makakalimutan kasi ako sa mga pangalan. May ano, may napagtatanungan. Ito, mga bisa ka na to. Dito lang natin puputulin. Yeah. Ayan. Kasakali matanim pa namin ito. Kasi pag yung mga sanga na matitigas na ganito, ang maganda na itanim ito. Puputol nyo lang ng ganyang kahaba. Oh. Dito. Ganyan lang kahaba siya. Pagka tanggalin nyo lang yung mga tara niya na yung dahon. Ayan nyo na na ganyan. Pwede nyo tanggalin dito sa dulo. Ayan, ganyan lang kahaba. Ito eh, yung naputol natin dito. Oh, maganda-ganda na naman ito kasi pwede itanim ito, Lady Bird dito, maganda. <laughs> Nauwi pa tayo sa pagtatanim ng ano po. Eh kasi sayang yung mga nakakat natin. Lalo ko yung maganda yung mga halaman natin. Nakakapanghinayang itapon yung mga magagandang sanga. Ayun na. Ah, dapat lang po talaga na ano, pagka gumagalaw tayo ng mga bougainvillea kagaya nung ginawa, ginalaw natin sa pot, dapat nadiligan natin para hindi siya maglanta. Para tuloy-tuloy lang siya, bali wala lang yung ano, nagalaw natin. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood nyo ng mga video ko. Bye-bye.